Ikaw, ano nga ang problema mo?
Ah, ay sa plaka din po.
Yung sa plaka, sir.
Kailangan daw palitan.
Anong
Ay nasa probinsya yung
Renewal kayo, sir?
kanyang ano, kanyang
Ikaw ang driver. Kanino ang sasakyan?
Sa sa company po.
Ah, ali kayo, pag-usapan natin. Upo ka, kapatid. Ang plaka ng
Ten-wheeler po.
ten-wheeler mo, green plate,
Green plate pa po. Opo. Pero po nakarehistro naman.
nakariso.
Opo.
With respect sa iyo, pakicheck nga. Mm-mm. Ang truck, hindi sa'yo.
Hindi po.
Driver ka.
Opo.
At ang sinasabi, dapat yung green plate na palitan na.
O, sabi nung nanghuli po, ano, ipa-replace daw po kasi hindi na daw po mabasa.
Okay.
Tapos may butas din. Nakita silang butas.
Okay, naintindihan kita. Ang may problema, truck.
Yeah. Opo.
Ang may-ari, boss niya. Ang hindi maganda na dapat itama, itong driver na kapareho niya ang napiperwisyo. Na dapat ang ginagawa ng L T O, titikitan siya, isusulat ang driver's license, yung detalye, permahan mo.
Opo, kasi
Pero dapat hindi siya kumpiska ng lisensya. Anong purpose ng ticket? Nandun yung pangalan niya at detalye. Tapos pumirma siya. Siya ang lalabas na witness na yung pagkahuli sa truck, tama at totoo.
Oh, yes.
Pero hindi siya dapat napeperwisyo, nakapareho nito. Di ba? Ay katulad niya, expired ngayon yung ticket niya. O di, hindi na siya pwedeng magmaneho. Eh, hanap buhay mo yon.
sabi ko, ma'am, nasa probinsya pa po yung truck. Paano po yun, ma'am, pag ilang linggo na ano, base?
Hindi niya kayang utusan yung management.
Hindi, ayun nga, wala.
May problema rin sa L T O, yung availability ng plate.
Oh, plaka.
Ay kung one month, two months, three months, hindi masettle yan, eh di wala siyang hanap buhay.
Wala po akong hanap buhay.
Ah, ayos oh.
Nagdasal ka ba?
Bago ka siguro pumunta, nagdasal ka, no?
<laughs> Naggaganan lang po madalas.
Oh, wait mo. Nagganon lang siya. Sabi ni Lord, pumunta ka sa L T O. Pupunta doon si Colonel Bosita.
Totoo lang, sir, nakasakay na po ako sa motor eh. May nagsabing tao na sa akin na tawag mo kay kay Kong.
Hmm.
Tapos sabi niya, hindi ka, balik ka dito, nandito sila eh. Tumakbo po ako. <laughs>
Ah, paalis na pala ito eh.
Hmm. Ano, hepe, ang nakalagay?
Windshield, sir. Broken windshield.
Hmm?
Sira bang windshield?
Wala po, wala po. Hindi sir, kasi ito eh, yung plaka yung ano niya. Ito.
Tingnan natin, sir.
Chinek niya. Yun po ang sabi sa akin nung...
Plaka ang nakacheck dyan, ah. Kino-question yung green plate.
Oo nga, plaka nakacheck eh.
Opo.
Oh.
Unreadable.
Tapos hindi na naman tama sa...
Ang date sir, mali din.
Ano ba naman, hepe, yan?
Ano, ano yung nasa remarks, sir? Broken ano to, unreadable ano? M B plate, sir.
Oh. Anong nakalagay issued plate? Green. Pakicheck ko sino ang registered owner.
Si Company, sir. Arbisenya Development.
Company, ano?
Yes, sir.
Siya, driver ng company.
Yes, sir.
Sa pagkakaalam mo, hepe, yung plaka, problema ng driver o problema ng company?
Registered owner, sir. Company.
Very clear.
Yes, sir.
Halimbawa at uh, may problema nga sa plaka, hindi agad masettle yan.
Yes, sir.
Sa ngalan ng public service, anong magagawa natin para sa driver?
Ito kasi yung kanyang picture doon sa plaka.
Mm-mm.
Unreadable ho talaga.
Unreadable na, no?
Oo, oo talaga.
Oh, sige. Okay. Tama naman. Unreadable plate. Dirty plate.
Yes, sir.
May violation talaga, di ba?
Yes, sir.
Ang tanong ko, ibabalik ko ulit yung tanong. Sa violation na to, sino ang responsible? Is it the driver or the owner?
Actually, sir, first hand. By, ang, ang ano talaga is driver kasi siya yung real time na na-apprehend. Nandun sa, nandun sa, nandun sa posisyon na yon. Ang ano lang dyan, sir, ay syempre hindi naman niya pananagutan yon kasi dapat ini-apply na ng ano ni, ni company, ni re- registered owner ng ng replacement ng plate, ng
Company. Replacement.
May tanong ako sa'yo.
duplicate.
Unreadable, di ba?
Yes, sir.
Dil- pwede natin sabing dilapidated. Kita naman eh.
Yes, sir.
Ang tanong ko nga, sinong may responsibility doon?
Actually, actually sir, dapat registered owner.
Driver, may-ari? Yes.
Hmm.
Ito yung dapat mai-correct ng bagong L T O chief. Kung ikaw ang boss niya, do you think kaya kanyang utusan? Boss, paayos mo na muna itong plaka. Kaya niyang gawin? Hindi.
Hindi, sir.
Okay.
Totoo ka na.
Number two, nahuli ng L T O, dilapidated plate, unreadable plate, kinumpiska ang lisensya niya.
Three days lang siya allowed magmaneho.
Yes.
Okay. Kung magsumbong siya sa boss niya, "Boss, nakahold yung aking lisensya eh. Pakiayos nyo naman." Real talk. Do you think, Hepe, mariresolve yan ng madali lang sa parte ng may-ari at sa L T O? Hindi, di ba?
Hindi rin, sir, hindi rin.
Oh.
Laki yung serbisyo, sir, eh.
Ngayon, malinaw na malinaw doon sa problemang yon, hindi problema ng driver.
Driver.
Kaya ang siguro mai-suggest natin sa L T O, sa kapareho niyan, okay lang mag-ticket, kopyahin ang detalye ng driver, papermahin ang driver, ibalik ang lisensya. Ano ang purpose? Para maging ebidensya yung ticket na yung truck na yon may violation sa plaka. Pero imumungkahi natin sa L T O chief sa ganitong kaso, huwag namang kumpiskahan ng lisensya ang driver. Kasi kung one week, one month, two months bago naayos, di ilang months siyang walang hanap buhay.
Hindi pa inayos.
Opo.
Ngayon, nandyan na yung problema. You as the chief, malinaw naman sa'yo ang violation sa parte ng may-ari ng truck, yung company.
Yes, sir.
Paano natin mariresolve na hindi naman masakripisyo yung katulad niya? Hindi naman natin kino-question yung sa violation kasi totoo naman.
Yes, sir. Hmm. Yes, sir. Hmm. Yes, sir. Totoo naman.
Ang ano lang doon, maklear itong driver at legally speaking, talaga namang kahit saan makarating, walang magko-question sa iyo.
Yes, sir.
Willing naman nung bayaran na, nung nagpadala.
Hindi, babayaran niya. May dala nga siyang pera eh.
Babayaran lang pala.
Nagpadala ng pambayad yung may-ari, ang issue lang daw po, hindi madala sasakyan.
Hmm.
Di may multang five thousand pesos.
Yes, sir.
At totoo namang may violation, di ba?
Yes, sir.
So outrightly, pwede ninyong ma-release yung lisensya ng driver.
Opo, opo.
Ang naka-alarma lang yung sasakyan. I-advise mo sa company mo, tanggalin yung plaka, pumunta sa L T O, dala ang O R C R. Sir, mag-a-apply ako ng
Opo. Pwede, pwede po yan, sir.
Replacement.
Pwede po yan.
replacement ng plate na to.
Ah, sige po.
May babayaran doon. Pero dahil hindi agad kayang gawin ang plaka, mag-i-issue yung L T O, tatanggalin yung plaka, dala yung O R C R, pupunta sa L T O, sir, mag-a-apply po kami ng replacement ng plaka.
May affidavit na rin.
Di magbabayad. At hindi naman kayang gawin agad ang plaka, di ba?
Yes, sir.
Mag-i-issue ang L T O office ng authority to use improvised plate. Gagawa lang ng plate, temporary plate, ilalagay doon yung plaka.
Baka.
Dala-dala lagi yung...
Certificate, authorization.
Uh, so, babayaran na niya ngayon yung multa.
Marirelease yung lisensya.
Yes, sir.
Ang naka-alarma, yung
Plate number, sir.
plate number,
Registered owner, plate number.
Registered owner.
yung company, yung sasakyan. So, okay na.
I, ano
Sige po.
O, iwanan na kita.
Thank you po, sir, ah.
Chief, two hits.
Yeah, save number ko.
Two hits.
Ah.
Salamat.
Kuya Jerry, kailangan ko lang mag-
Mm-mm. Oh, brother, ha? Nagbayad ka na, magbabayad pa lang.
Na-evaluate na yun, sir.
Solve na, ha?
Brother, tawagan mo ako.
Oo.
Nag-text ako sa'yo, sir.
Anong bang oras nyo? eight to five?
eighty-five, sir. Nakalagay na rin yun sa
Okay
eight to five.
bago.
na po, pwede na po umuwi.
Dito sa charter namin, sir.
Ay, ganon. Brother, anong ginagawa nyo dito? Ikaw, miss, kumusta ka?
Papalisensya, sir, yung mga yan.
Papalisensya?
Stolen permit, lisensya.
Ikaw? Boss, good morning.
Sir Clement Joshua, window five, window one.
Nakapalo po ako sa inyo, sir.
Ay, thank you.
Oo.
Dito pala exit.
Picture, picture tayo.
Mm.
Sama na kayo po.
Anong lakad nyo dito, kuya?
Ay, nagpa, nagkumuha pa ako ng license po.
Four fingers po.
Mm.
Babaguhin po ba yung future signature or okay na po yan?
Okay, thank you.
Okay na po yan.
Thank you. Oh, kami lang.
Buti na papunta kayo dito.
Eh, nandito ka. <laughs> Mm. Baby, picture mo kami.
Ay, oo, sa'yo.
Okay. Sabi mahirap ang buhay, bakit hindi naman namamayad?
Taga personal pa para taga si
Di ba?
Magluto nanay ko.
Sarap magluto ang nanay mo. O ikaw, hindi ka rin namamayad,
Brother, oh, sticker.
Sir Escultura Mark Joseph, duplicate, window five po.
brother. Thank you.
Four fingers po, sir.
Thank you. Brother, ingat.
Okay, sir.
Thank you po. Oh, ito muna, bayad na to eh. Oh.
Thank you, Tom.
Brother.
Thank you po, sir.
Thank you. Hello. Hmm. Pinapasikatan ko si Hepe, bayad tong mga to eh. Sabi ko, paglabas ni Hepe, papapicture kayo, papasikatan ko eh.
Picture. <laughs>
<laughs> Thank you.
Sige, sir, ingat, ingat, ingat.
Mm-mm.
Ingat, sir.
Sir, oh,
Ingat lagi.
Ingat sa biyahe, ingat.
sticker.
Let's go, brother. O, bayad muna, bayad. Bayad. Dito, dito.
Brother, sama ka na. Sama ka ba? Sama ka.
Oh. Mm.
Okay po.
Isa-isa lang para malaki ang bayad. O, lahat, lahat.
Okay po. Smile po. One, two, three. Last one.
Nandiyan si Colonel Bosita.
Okay.
Sir, yung Rosana Christian, window five po to interview.
Nandiyan si Colonel Bosita. Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan, pawis na
Smile po. Okay po. One, two, three.
Ayos.
gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman, ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan.
Okay, thank you po. Thank you, ah.
Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan.
Nako. Thank you.
Smile po. One, two, three.
Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan, maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan.
Thank you. Thank you po. Thank you.
Napili kong hanap buhay,
Kaliwa.
Thank you po.
makipagsapalaran. Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan.
Thank you.
Para sa pamilya ko na laging nakarabang, handa akong gawin
Sir, alis na kayo.
Ladies first.
lahat, mabuhay lang ng marangal. Kahit pa may sandaling tila ba natatapakan ng karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan. Di patas na pagtingin ng ilang nanunungkulan, mga taong abusado sa kim sa kapangyarihan.
Next.
Mga di ka nag-iisa, basta't nasa tama may kakampi ka.
Okay. Thank you.
Nandiyan si Colonel Bosita, nandiyan si Colonel Bosita.
Thank you. O, dito ka, brother. Anong lalakad mo dyan?
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa, basta't nasa tama may kakampi
Anong nilalakad? Land ko.
Sir, sticker.
ka.
Ingat, ha?
Sir.
Nandiyan si Colonel Bosita,
Ingat. Magkamukha talaga kayo, ha? Taga saan kayo?
nandiyan si Colonel Bosita.
Thank you, thank you.
May pagkakataon din na tila naaapi, mga tama na katwiran ay
Ingat kayo. Anong nilalakad mo?
Kuya, ingat ha.
naiisang tabi.
Salamat. Okay po.
Mga dapat ay napapalitan ng mga mali.
Okay na.
Dulot ay kalituhan, kaya't laging nauuwi sa pagpataw ng multa na may akmang halaga.
O, ingat ha. Okay na yan, ha? Mag-ingat ka, ha? Sige.
Kakarampot lang ang kita, aagawin pa nila. Perang dapat sa pagkain ng pamilya at iba pa sanang gastusin sa tahanan.
Thank you.
Minsa'y walang wala pa ngayon. Alam ko na kung sinong dapat takbuhan, sinong dapat kong tawagan na pwede kong sandalan.
Thank you, ha?
Isang tao na kayang ipagtanggol ang sino man.
Brother, musta?
Basta nasa tama ka, handa ka niya na kampihan.
Okay lang po, idol. Mara- maraming salamat po, idol.
Ipaglalaban ng karapatan bilang isang malayang mamamayan sa bansang tinutungtungan.
Ingat. Hello, kuya. Okay, thank you po.
Ito'y munting panawagan sa kinauukulan.
Thank you po. Brother, thank you. Ingat, ha.
Pakinggan mga hinaing, wag pong bingi-bingihan.
Baka pag kumikidlat, tatanggalin mo yung bakal sa kilay mo, ha.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa, basta't nasa tama may kakampi ka.
Baka tumama.
Nandiyan si Colonel Bosita,
Ha? Oo, sige. Thank you.
nandiyan si Colonel Bosita.
Dito, dito.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa, basta't nasa tama may kakampi ka.
O, dito kami. Picture kami dito. Picture kay ate. Ang ganda ng tindahan mo. Ganda ng pwesto.
Nandiyan si Colonel Bosita,
Ikaw?
nandiyan si Colonel Bosita.
Ganon, ang galing. Picture po tayo.
Thank you po.
Thank you po. Hindi ko, nandiyan ba siya ngayon?
Okay.
Thank you, sir. Thank you po.
Thank you.
Sir, thank you po.
Mm.
Sir. Sir. Lagi po napapanood sa ano si sir. Mga problema nga sir.
Mm. Okay.
Salamat po.
Thank you po.
Kuya, sticker po. Basta't nasa tama, may kakampi ka.
Ay, opo.
Colonel Bosita.
Thank you. Thank you. Salamat po.
Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman. Ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan. Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan.